Siya at isang mutant mula sa Eclipse ay nagtatago doon. Huhulihin ko siya, ang masigasig na sabi ni Meng Xiu. Tutulong ako, boluntaryong sabi ni Xu Miao at Yehi, parehong sabik na magtulungan. Bilang mga assassin type na mutant, angkop na ang mga ito para sa misyon. Habang nararamdaman ni Jiang Yi na lalong bumabagsak ang dimensional na espasyo, iniangat niya ang kanyang mga mata patungo sa huling labanan. Ang desisibong labanan sa pagitan ni Liang Yu at Tsukamoto Nobunaga ay nagsimula na. Ang duelong ito ay mas delikado. Hindi tulad ng mga tank type na mandirigma tulad ni Baili Changqing at Dagong Yanjin, wala sa kanila ni Liang Yu o ni Nobunaga ang may malakas na depensang kakayahan. Dahil dito, isang solid na hiwa lang mula sa isang talim ay maaaring magdulot ng pinsala sa kanila, o pinakamalala, magwakas ng kanilang buhay. Matapos silang magpalitan ng mga atake, parehong nakakuha ng malinaw na pag-unawa ang dalawa sa lakas ng isa't isa. Wala sa kanila ang naglakas loob na maliitin ang isa pa. Ang labanan na sumunod ay mabilis at matindi. Upang magtagumpay, kailangan nilang itapon ang anumang takot, kahit ang takot sa kamatayan, para lang magkaroon ng pagkakataon na manalo. Habang pinapanood ni Jiang Yi ang laban, bigla niyang iniangat ang kanyang sniper rifle na armas, ngunit nagdalawang isip siya at hindi nagputok. Isa itong duelo ng mga mandirigma, at kahit hindi naniniwala si Jiang Yi sa mga bagay tulad ng katarungan o kabutihang loob, alam niyang pinahahalagahan ito ni Liang Yu. Kung papatayin ni Jiang Yi si Nobunaga mula sa likod, tiyak na makikinabang si Liang Yu, ngunit madudungisan nito ang kanyang dangal bilang isang mandirigma. Malaki ang pagpapahalaga ni Liang Yu sa pag-ingat ng kanyang dignidad sa laban. Ngunit napagtanto ni Jiang Yi na hindi niya maaaring palampasin ang pagkakataong ito. Pagkatapos ng isang saglit na pagninilay, bahagya siyang ngumiti at nakaisip ng plano. Hindi siya bumaril, kundi pinagana ang kanyang precision shooting na kakayahan at nilock ang likod ng ulo ni Nobunaga. Sa isip niya, ano kaya ang pakiramdam na may isang master na nagmamasid sa iyo mula sa likod? Ang pagiging target ng isang kapitan level na tao ay sapat na upang magpatagilid sa kahit sinuman, at si Nobunaga, sa kanyang matalim na instincts bilang isang bihasang samurai, ay agad na napansin ang baril na nakatutok sa likod ng kanyang ulo. Sa sandaling iyon, walang sinuman ang makapananatili ng kalmado. Ang sandaling pagkagambala ni Nobunaga ay agad na sinunggaban ni Liang Yu. Sa martial arts, kahit ang pinakamaliit na pagkakamali ay maaaring magtakda ng tagumpay, pagkatalo, o maging ng buhay at kamatayan. Ang espada ni Liang Yu ay kumilos ng sobrang bilis, parang isang hangin na dumaan sa malamig na parang. Mabilis at malakas. Si Nobunaga, na nararamdaman pa rin ang presyon, ay sinubukang harangin ang espada ni Liang Yu gamit ang sarili niyang espada, ngunit ang kanyang focus ay nahirapan.
Hindi tulad ng dati, hindi gaanong matibay at tiwala ang lakas ng kanyang depensa. Isang malakas na kalabog, at agad na sinunggaban ni Liang Yu ang pagkakataon, hawak ang Longming sa dalawang kamay at nagbigay ng malakas na slash. Ang kilalang espada ni Nobunaga, ang The Prajna Changguang, ay nabasag dahil sa napakalakas na atake. Ang espada, na pinapalakas ng kapangyarihan ng dragon, ay tumama mula sa kanyang kaliwang balikat patungo sa kanyang kanang tiyan. Dumaloy ang dugo mula sa matibay niyang katawan. Si Nobunaga, na naguguluhan, ay tinitigan ang dugo na dumadaloy mula sa kanyang katawan. Pati ang tunog ng dugo na tumutulo ay parang hangin mula sa kanyang sariling bayan. Bumahin siya, dahan-dahang lumuhod sa lupa. Lumapit si Liang Yu sa kanya at sa isang mabilis na atake, tinapyas ang kanyang ulo. Habang tinitingnan ang kilalang espada na minsang ipinagmamalaki ni Nobunaga, malamig na sinabi ni Liang Yu, ang sinasabing mga kasanayan ng mga sinaunang sikat na espada ay matagal nang lipas. Ang mga tao na masyadong nakakabit sa kasaysayan ay natatakot magpatuloy, nakakalimutang tumingin sa hinaharap. Iyan ba ang tinatawag na mastery? Sa command center ng labanan, nagsimulang magpalakpakan ang mga tao. Isa-isang pinapatay ng Tengu team ang mga miyembro ng Eclipse, at ang kanilang tagumpay ay nagbigay inspirasyon at lakas sa lahat. Sunod, ang kanilang team leader na lang ang natitira, sabi ni Zhu Zheng sa malalim na boses. Kung mapatay natin siya, matatapos na ang misyon. Lumapit si Secretary Lan Xincheng at nagpuri, magaling si Zhu Shui sa pagtukoy ng mga talento gaya ni Jiang Yi. Ngumiti si Zhu Zheng at tumango, tinanggap ang papuri. Hindi ko inasahan na ipapakita ng batang ito ang ganitong kamangha-manghang lakas pagkatapos siyang pilitin hanggang sa dulo. Buong buo ang lakas niya, parang kapitan na. Dagdag pa, isa siyang tagalabas mula sa Outer City. Ang talino niya hindi kayang sukatin. Paalala ni Sun Luxuan, pero hindi pa patay si Phoenix Yuanren. Ayon sa ating mga ulat, hindi na kayang magtagal ang dimensional space ni Jiang Yi sa ganitong mga oras. Magiging mahirap na matrap ang isang kapitan. Kung makalabas siya, posibleng maging delikado. Nawala ang ngiti ni Zhu Zheng at ibinaba ang mga kamay, itinago sa ilalim ng kanyang baba. Sa isip niya, nagtitiwala ako na may mga plano si Jiang Yi. Kailangan muna natin magtiwala bago magtanong. Sa harap ng digmaan sa Tianhai City, tahimik na inilagay ni Jiang Yi ang Thunder Weapon at nagkunwaring walang nangyari. Pagkatapos, nagsalita siya sa communication device, lahat magtipon. Bumalik si Jiang Yi sa Tengu team. Ang kanyang mga kasama ay masaya at kampante na tiyak ang tagumpay. Hinahangaan nila si Jiang Yi, halos ituring siyang Diyos. Ngunit, malamig na sinabi ni Jiang Yi, ang tunay na laban ay nagsisimula pa lang. Hindi ko na kayang itago si Phoenix Yuanren ng matagal, kaya maghanda kayo. Pagdating nina Liang Yu at Baili Changqing sa eksena, hindi na nag-atubiling binuksan ni Jiang Yi ang kanyang dimensional space at pinalaya si Phoenix Yuanren na natrap ng ilang minuto. Ginamit ni Jiang Yi ang kanyang kakayahang dimensyon upang agad umalis sa battlefield.
Ang dimensional space niya ay malapit nang mag-collapse, at sa halip na hintaying masira ito, minabuti niyang palayain si Phoenix Yuanren ng maaga. Ang susunod na bahagi ng laban ay haharapin ng iba. Alam ni Jiang Yi na si Phoenix Yuanren ang may pinakamataas na layunin na patayin siya, kaya kailangan niyang lumayo. Lumusot si Phoenix Yuanren sa paligid ng mga miyembro ng Tengu Squad. Puno ang kanyang mga mata ng kalituhan. Ang oras ay dumadaan ng iba sa dimensional space. Bagamat ilang minuto lang ang lumipas sa labas, nakaranas ng dekada ng kalituhan si Phoenix Yuanren. Sa mundong iyon, halos hindi gumalaw ang kanyang katawan, habang ang kanyang isipan ay nanatiling aktibo, natrap sa isang malupit na mental prison. Ang pagka-isolate at torture ay nagbigay ng hindi kayang tiisin na pagdaan ng oras. Matapos ang dekada sa espasyong iyon, marami nang nakalimutan si Phoenix Yuanren. Ngunit ang kanyang lakas ng loob ay hindi matitinag. Nakaligtas siya sa walang katapusang kamatayan at nag-adapt sa Phoenix Flame na siyang nagpatibay sa kanyang kalooban. Ako si Phoenix Yuanren, leader ng Eclipse Moon, ang naisip niya. Inagaw ko ang Central Plains sa Huaxu Kingdom upang makapagbigay ng ligtas na paraiso para sa aming faction sa gitna ng apocalypse. Ang kalituhan ay nagsimulang maglaho at ang kanyang mga mata ay tumalim. Gusto kong patayin ang isang lalaking ang pangalan ay Jiang Yi. Bumalik ang kanyang kamalayan sa kasalukuyan. Bagamat dekada na ang lumipas, hindi pa rin niya nakakalimutan ang kanyang misyon. Kailangan ko siyang patayin. Sumigaw si Baili Changqing ng galit, patayin siya, at agad na sumugod. Sumunod si Liang Yu, hawak ang isang mahabang espada sa likod. Sa tabi ni Yang Xinshin, isang napakalaking asul na pating ang lumulutang sa lupa, tahimik at puno ng paghanga sa kanya. Nagbigay si Yang Xinshin ng utos, "Go, Kanut, patayin siya." Sumagot si Kanut ng may mataas na galang, "Masusunod, Shinshin. Ikaw ang aking liwanag ng pag-asa, aking apoy ng pagnanasa, aking orihinal na kasalanan, at aking kaluluwa. Para sa iyo, ibibigay ko ang lahat, pati ang aking buhay." Sabay na rumagasa si Kanut patungo kay Phoenix Yuanren ng may kasiyahan. Tuwing may utos si Yang Xinshin, ramdam niyang umaagos ang kaligayahan. Iniisip niyang, kung hindi mo kayang magsakripisyo ng iyong buhay para sa babaeng minamahal mo, paano mo sasabihing mahal mo siya? Ngunit, si Yang Xinshin ay may malamig na ekspresyon sa mukha. Bagamat may nararamdaman, wala siyang ibang magagawa kundi mag-adjust sa sitwasyon dahil sa kanyang mga kakayahan. Si Baili Changqing, Liang Yu, at Kanut, tatlong deputy captain level na mandirigma, ay pumalibot at pinatay si Phoenix Yuanren. Ang iba pang mga miyembro ay nagtatangkang tumulong, ngunit ang agwat ng kanilang lakas ay napakalaki at ang epekto nila ay limitado. Samantala, si Jiang Yi, ang kapitan, ay nakasandal sa likod ng isang abandonadong container. Tahimik niyang kinuha ang isang sigarilyo mula sa kanyang bulsa at sinindihan ito.
Ang kanyang mga kakayahan ay limitado na para sa susunod na laban dahil ang espasyong nilikha niya ay malapit nang mag-collapse. Hindi na niya kayang patuloy na labanan si Phoenix Yuanren sa harap-harapan. Alam ni Jiang Yi na kailangan niyang umalis o sisikapin siyang patayin ni Phoenix Yuanren sa kahit anong paraan. Nasa malapit ni Jiang Yi ang ilang tao na sina Uncle Wu, Su Chongli, at Xiao Honglian. Pinalakas nila siya sa pagsasanay. Ang dating piratang koponan ay tuluyang napawi ng mga ito. Ngunit ito ay nagpahina ng kanilang laban sa Tianhai City, at malaki ang naging casualty sa base. Itinaas ni Xiao Honglian ang isang kamay at humingi ng sigarilyo. Pahingi nga ako. Tumingin si Jiang Yi sa kanya at binigyan ito. Nagpahinga ng sandali ang grupo sa gitna ng laban. Umalis ka doon? Sa tingin mo kaya nilang hawakan ito? Tanong ni Xiao Honglian habang eksaling ang puting usok mula sa kanyang matingkad na pulang labi. Tahimik na sagot ni Jiang Yi, kailangan niyang gumamit ng maraming enerhiya para makaalis sa aking ibang espasyo. Sa loob ng sampung minuto, naranasan ni Phoenix Yuanren ang hindi mabilang na pagkamatay, at bawat kamatayan ay nauubos ang kanyang lakas. Kahit na muntik nang mag-collapse ang espasyo ni Jiang Yi. Wala na rin sa tamang kondisyon si Phoenix Yuanren. Baili Changqing at ang iba ay magsasama-sama para hawakan siya. Hindi na ito magiging malaking problema, dagdag ni Jiang Yi. Pagkatapos niyang magsalita, isang malakas na dagundong ang narinig mula sa likuran. Isang napakalaking anino ang lumitaw sa ibabaw, kasunod ng malupit na pagbagsak ni Kanut sa anyo ng asul na pating, na nag-iwan ng isang nakakatakot na malalim na hukay. Ang yelo, nyebe, at putik ay sumabog sa paligid, tumama sa grupo. Hindi napigilan ni Xingtian na magsabi, mukhang hindi maganda ang sitwasyon. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.